So, good day mga buds! Ton TV here at welcome sa panibagong video natin. Ngayon ay mag-i-install tayo ng crash guard knitting sa ating Honda Click V3. So, yan mga buds, stay tuned at ito yung ating i-install na tawag dito crash guard. Ito mga buds, so tingnan natin. So, ayan siya mga buds, yung ating crash guard. Dumating siya kahapon. So, yan, na-unbox na natin yung mga buds at ito, nilabas ko na yung kanyang mga bolt. So, balak ko sanang bilhan ng stainless. Yung mga bolt niya ay Allen bolt. Yan, naka-Allen niya mga buds. Lang, tingnan natin mga buddy. Ayan siya. So, yan, dadalhin muna natin yan dun sa kabila naming bahay at yun, i-install natin yan. So, tara mga buds, stay tuned.
Wala na ba sila? Pag kaya. Dito na ba sila? Wala ma, dito na ma. Dito na, dito na, dito na. Ano pa niya bolt? Tama. Sino ma? Sino ma? Ha? Ay, mga baby. Ah. Iya, iya.
So yun mga buddy, ano, na-install na nga natin itong crash guard na in-order natin sa Shopee mga buds. So sa aking experience at tawag dito, based on my own opinion mga buds, goods naman siya, hindi naman siya ganun ka-vibrate or maalog, tamang higpit lang. Tsaka tawag dito, diskartehan nyo na lang, medyo hindi kasi siya ganun ka fit or fit sa kanyang mga boltan mga buds. Saka yung mga bolt or yung allen bolt ay madaling mabilog kapag nasobra natin ng higpit. So yun, tamang higpit lang mga buddy, ano, at mas mabuti na palitan na natin ng stainless para iwas kalawang, kasi nga yung material na ginamit ay hindi naman ganun ka tibay or hindi siya tatagal kapag naulanan at naarawan yung mga bolt or yung allen bolt at yung kanyang mga flange nut. So yan, kulang siya mga buds ng flange nut, dalawa na maliit. Kaya binila na natin ng dalawang mahabang size, ano ba yan? Size 10 yata yung bolt doon sa harap na dalawa.
Tapos yung kanyang pintura mga buds, madaling maggasgas, madaling mabakbak. Tsaka wala naman siyang primer. At yung material na ginamit na tubo ay okay lang din naman, goods din naman. So yun lang yung mga gasgas niya, doon nagsisimula yung kalawang kapag nababasa. Kapag natuyo na siya ay mabilis siyang kalawangin. So yun na, iwas ano lang tayo. Iwasan na natin mabasa ng ulan, or kung hindi man ay punasan agad natin or linisan para tumibay. Kasi nga what can you pay is what can you get. <laughs> Tama ba? <laughs> Bahala na kayo dyan. So yun mga buds, goods naman siya at ilalagay ko na lang dyan sa link yung kanyang page sa pinagbilhan natin ito. Goods na goods. At yun nga, para sa akin meron din naman akong narinig na kapag pagdating sa click na bracket or crash guard bracket ay hindi siya ganon ka pulido yung kanyang pinagkakabitan mga buds. Kasi dito lang din naman sa kanyang gulay sabitan yung isa nating pinaglalagyan ng bolt, tapos sa may rear footrest mga buds, yung foot peg para sa angkas, doon lang din naman, wala nang iba siyang kinakapitan. Kaya medyo wala siyang direct contact doon sa body na kung saan ay sana ay tumibay. Kasi yung mga cover ng click natin ay puro plastic or yung fairings niya mga buds. Kaya yun, unlike sa mga big bike ay or mga naked bikes, yun nga mga buddy, ano, matibay siya kasi nga nasa frame or direct contact doon sa kanyang chassis. So yan mga buddy, sana may naitulong ako sa inyo kahit utal-utal tayo or nabubulol. So yan, ano ba yan mga buds, hanggang dito na lang yung video natin. At yun, kung di ka pa nakapag-subscribe, baka naman mga buds, at yun, like and share mga buddy, no. So yan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta mga buddy. Thank you for watching. Ton TV out.